Inutosan ako ni mamay bumili, tapos bumili ako ng patuka ng kalapate. Bumili ako ng vitamins. Dahil wala na rin siyang vitamins, wala na rin ako.
Ah.
Nilakad ko lang.
Ano yun? Ano pa?
Kararating ko lang.
Ano ano bante? Ano ang bante?
Vitamins!
Sabi, bumili ka ng pagkain ng elepante.
<laughs> Elepante. Kalapate! Anong elepante?
Ah, kalapate pala.
<laughs> Saan namin lalagay dito ang elepante sa bahay namin?
Ano, saan doon? Hindi ko napansin yun. Saan nakulong? Saan nakulong?
Ha?
Saan nakakulong? Ang dalawang alaga.
Sa bubong.
Ah, hindi ko napansin.
Malapit sa malunggay. Ay, nako. Grabe ang init. Kararating ko lang.
Tama yan? Ano ulam binili mo?
Isda. Kung ano yung pinabili.
Isdang bangos, tilapia.
Anong binilin? Isda daw eh. O, di isda.
Ano isda? Tilapia? Bangos? Tulingan?
Hindi, ewan ko kung ano isda yun.
Sino doon?
Parang, ewan ko anong isda yun. Tambaka ba?
Ano kulay ng balat?
Ewan ko yun. Hindi ko masyadong tiningnan eh. Parang ano? Anong balat nun? Ewan ko, hindi ko masyadong tiningnan. Basta namili lang ako. Hindi pa ako nakakapagkape. Gusto ko magkape sana. Maya-maya ng konti.
Kape na, anong oras na oh?
Ngayon manananghalian na rin naman.
Pwede naman ah.
Tinanong na dito kung ilang taong ka na.
Magka-ele,
Sabi ko 32. Sabi niya, ah. Pinanood niya pala yung video, yung sinabihan mo siyang bata. <laughs> Batang yon. <laughs> Ah, sabi niya, kaya pala sinabi niya bata. Mm. Eh, 30 pa lang daw siya. Ha?
Kailan niya no?
Kanina. Yung video na impost ko, usapan natin.
Hmm.
Sabi mo parang sabi yung batang yun talaga. Inuuna pa yung ano, ganun. Kaya tinanong niya kung ilang taon ka na.
Ah.
Ilang taon na ba si Limar? Akala ko bakit tinatanong. Sabi ko, 32. Sabi niya, ah, kaya pala. Sabi niya, bata ako. Kaya 30 lang daw siya.
Sabi ko lang, ang bata siya, kasi parang batang isip eh. Kung ano-anong iniisip niya.
<laughs>